Magandang hapon po. Binitay sa China ang dalawang Pilipinong na-convict doon dahil sa kaso ng drug trafficking.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, nangyari ito noong November twenty-four.
Ayon sa D F A, twenty thirteen, naaresto ang dalawa matapos makunan ng labing isang kilo ng shabu na nakatago raw sa D V D player pagdating nila sa China. twenty sixteen sila nasentensyahan. Ilang beses daw sinubukang umapela ng D F A pero hindi napagbigyan ng Chinese government.
Kamakailan daw ay sinamahan nila ang pamilya ng dalawang Pilipino para sa compassionate visit sa Guangzhou. Hiniling ng pamilya ng dalawa na itago ang kanilang pagkakakilanlan.
Nagpaalala ang D F A sa mga babiyahe abroad, maging mapagbantay sa modus ng mga drug syndicate sa pagre-recruit ng mga traveler bilang drug mule. Huwag ding magbitbit ng package o bagahe na hindi ikaw ang nag-empake o kaya'y hindi nasuri.
Batay sa tala ng D F A, may siyamnapu't dalawang Filipino death penalty cases sa China. Dalawa sa mga riyan naipela na sa life imprisonment, walumpu't anim naman ang naipababa sa fixed term. May dalawa pang nakabinbin na death penalty cases na sasailalim pa sa final review o appeal.
Patay matapos makipagbarilan sa mga pulis kanina umaga, ang itinuturong leader ng Bayawak Gang na kamakailan lang nagbantang manggugulo sa isang barangay sa Las Piñas.
Nakatutok si Katrina Son.
Tinambangan sa Barangay Talon four, Las Piñas City kamakailan ang isang babae noong November twelve. Ang nasa likod raw nito, ang lider ng Bayawak Gang na kilala raw sa bansag na Boss Bay. Nagsampa ng reklamo ang babae laban kay Boss Bay. At ayon sa mga otoridad, ito na raw ang mitya ng pagbabanta ng grupo na aatake raw sila sa lugar. Kasunod ng mga banta, minanmanan ng mga otoridad ang grupo. Sinundan nila ang grupo hanggang sa natunton ng kanilang safe house.
Habang sinusundan natin siya, eh, nakatunog, siya ay sinusundan ng ating mga operatiba. Dahil doon pinatukan yung operatiba natin at uh, nagkaroon na ng, ano, ng uh, palitan ng putok na ikinamatay ng ating suspect.
Pasado alauna ng madaling araw kanina, napatay sa engkwentro ang umano'y leader ng Bayawak Gang na tinukoy nila bilang si Gilbert Albios Puerto. Nakuha mula sa sospek ang isang loaded na kalibre kuwarenta y singko na baril at mga bala at isang motorsiklo. Sa pagkamatay ng sospek, inaasahan ng mga otoridad na mapipilay ang Bayawak Gang na sospek sa sunod-sunod na pangho-hold up sa mga spa at convenience store sa Metro Manila at sa Region four A.
May miyembrong more or less mga uh, anim ano, na talagang uh, medyo mapapangahas at medyo malulupit sapagkat uh, ngayon uh, may mga information kami na nakuha na sila ay involved na rin sa, sa gun for hire, series of hold up nga at uh, ng convenience store at ng mga spa.
Tuloy-tuloy rin ang follow-up operation para mahuli ang natitira pang miyembro ng grupo. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Paubos na raw ang supply ng maliliit na sibuyas ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Pero pagkontra ng Nueva Ecija Onion Farmers Association, marami ang nag-aani ng sibuyas gaya sa Camiling Tarlac at mali raw ang timing ng pag-import ng sibuyas. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Tanda pa raw ng ilang mamimili na umabot sa seven hundred pesos ang kada kilo ng sibuyas noong nakaraang taon.
Baka tumaas ulit, baka hindi na makayanin na.
Mahalagang sangkap pa naman daw ito para sumarap ang mga pagkain.
Kailangan po yung mga niluto may mga sibuyas.
Pero ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ubos na ang mga small size na local red onions na madalas pa namang piliin ng mga mamimili. Ang naiwan daw sa mga cold storage ngayon, mga malalaking sizes ng sibuyas.
Yung stocks natin eh, uh, hanggang December. Pero ang problema yung sizes eh. Noong November pa sinabi na natin kailangan magpasok. Wala na kasing harvest pa ang mga magsasaka.
Sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture, bahagyang bumaba ang presyo ng sibuyas. Yun nga lang, kapansin-pansin ding ilang linggo nang walang mabiling imported na pulang sibuyas sa ilang pamilihan sa Metro Manila.
Nung nakaraang linggo meron, tapos nawala uli ang imported.
Ayon sa Bureau of Plant Industry,
Kino-complement naman natin kasi parang halos pa paubos na rin yung ano, yung mga stocks natin or baka hindi pa nailalabas. Kung may supply tayo, and you will see it siguro in the coming days or weeks na magkakasupply na tayo for for sure, mababa na yung ating presyo sa
Pero ayon sa isang miyembro ng Nueva Ecija Onion Farmers Association, mali ang timing ng pamahalaan sa pag-import. Sa Camiling Tarlac daw halimbawa, may mga nag-aani na ng sibuyas.
Tatamaan na naman kami ngayon ng another logi na naman. Hindi po tama yun eh. Ayan ang problema sa puro lang sila theory. Ah, dapat pumunta talaga sila sa bukid. Nag-umpisa na ng harbisan kami ngayon eh. Mga member namin.
Samantala, ang itlog naman na pangunahing sangkap sa ilang panghimagas sa Noche Buena, bumababa na ang presyo. Pero ayon sa grupong Philippine Egg Board Association, mababa pa rin ang produksyon ng itlog ngayon.
Nagkaroon ng bird flu, mm-hmm. Kumonti yung nag-aalaga, marami yung nalugi.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Sinusubukan po namin kunan ang pahayag ng D A sa pahayag ng onion farmers kaugnay sa timing ng pag-i-import.
Mga kapuso, abiso po sa mga motorista, may inaasahang paggalaw sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa unang linggo ng Disyembre. May rollback sa diesel na posibleng umabot ng seventy centavos kada litro. May inaasahang dagdag namang ten hanggang fifty centavos sa kada litro ng gasolina. Ayon sa Department of Energy, pagbabawas sa produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC ang dahilan ng paggalaw ng presyo. Ang pagtaas sa presyo ng gasolina ay dahil sa tumamang bagyo sa Kazakhstan, paghina ng U S dollar at pagbaba ng inventaryo ng Amerika.
Ilang oras matapos bawiin ang pitong araw na ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas, halos dalawandaan na ang nasawi sa mga panibagong airstrikes sa Gaza. At ilan sa mga napuruhan ng mga pag-atake ang Khan Yunis sa southern Gaza. Marami ring Palestino lumikas dahil sa pangambang maipit sa gulo. Nagpatuloy rin ang airstrikes ng Israel sa Lebanon laban sa grupong Hezbollah na kaalyado ng Hamas. Nahinto rin ang pagpapapasok ng humanitarian aid sa Rafah Crossing. Ayon sa United Nations, inaasahang magiging pahirapan na ulit ang pagpapadala ng tulong. Labing siyam na O F W naman galing Lebanon ang pauwi na sa Pilipinas. At nakabalik na rin sa bansa kahapon ang ikasampung batch ng mga Pinoy mula sa Israel. Mga kapuso, tutukan po bukas, December three, ang Sundo, ang dokumentaryo ng G M A Integrated News na maglalahad ng karanasan ng mga kababayan nating naipit sa gera sa pagitan ng Israel at Hamas. Isang batang apat na taong gulang sa Lapu-Lapu City, Cebu ang nakalunok ng limang pisong barya. Ayon sa ina ng bata, nanghingi ng pera ang anak.
Maya-maya, nakita nila na sumusuka ang bata kaya agad nilang dinala sa ospital. Doon na uminda ang bata sa sakit sa lalamunan hanggang sa makita sa x-ray na nakabara roon ang barya. Sa ngayon, wala pang impormasyon kung naalis na ang barya sa lalamunan ng bata. Paalala ng mga doktor sa mga magulang, iwasang bigyan ng mga bata ng mga maliliit na bagay na maaari nilang malunok. Dalawang buwan matapos matagpuan ang bangkay ng dalawang Pinoy sa isang container sa Thailand, humihingi na ng tulong sa Pilipinas ang mga otoridad roon para matukoy ang kanilang pagkakakilanlan. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Noong October two, natagpuan ang dalawang nabubulok ng bangkay sa isang container na dumating sa Thailand, isang babae at isang lalaki. Ayon sa Philippine Police Attaché sa Thailand, umalis ang container sa Port of Manila noong September twenty-four. Matapos ang dalawang buwan, humingi na ng tulong sa Pilipinas ang mga investigador sa Thailand para makilala ang dalawang bangkay. Sa inisyal na eksaminasyon daw ng mga doktor sa Thailand, walang nakitang sugat sa dalawang bangkay.
Yung mga suot nila is uh, yung babae, kulay pink na sleeveless, tapos naka uh, jogging pants, yan, o parang uh, skinny na kulay pink. And then yung uh, lalaki, nakahubad yon, naka-shorts,
Susi ngayon ang mga tattoo sa iba't ibang bahagi ng katawan ng lalaki na ayon sa P N P ay posibleng isang dating person deprived of liberty o P D L.
may tattoo sa kanyang dibdib na may uh, letter na makikita doon sa letter B kasi halos burado na malapit sa kanyang armpit, yung sa kanyang uh, kamay. Uh, doon makikita yung uh, tattoo na nakalagay is uh, Eugene.
May nakuha ring tsinelas, lighter at umano'y drug paraphernalia katabi ng mga bangkay. Matapos matukoy ang identity ng dalawang bangkay, maaaring iproseso ang pagbabalik ng mga labi mula Thailand pabalik ng Pilipinas. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four oras.
Nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga pinuno ng iba't ibang bansa sa C O P twenty-eight sa Dubai na suportahan ang interes ng Pilipinas na pangunahan ang Loss and Damage Fund. Sa mensahe ng Pangulo na ipinarating ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Junior, sinabi niyang isinusulong ng bansa ang agad na pagpapa- o agarang pagpapatupad ng loss and damage financing para tulungan makabangon ang mga bansang pinakaapektado ng climate change. Giit ng Pangulo, hindi lang isyu sa kalikasan ng mga usapin sa climate change, kundi tungkol din sa survival, katarungan at karapatan ng mga tao. Kanina, personal naman nagpasalamat ang Pangulo sa mga empleyado ng kanyang opisina sa pagdiriwang nila ng Family Day. Sa programa, nagkaroon ng raffle kung saan namigay ang kanyang opisina ng sampung bahay at lupa.
Patok ngayon ang Candyland-inspired Christmas Village sa Pangasinan. May mga kakaibang Christmas decoration naman sa Baguio at sa Batangas. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
Mga giant lollipop at gingerbread ang bida sa Candyland-inspired Christmas Village na ito sa Manaoag, Pangasinan. Ang kanilang thirty feet Christmas tree, tadtad ng mga giant candy, donut at cupcake. Maging ang Belen Candyland inspired. May free rides din kung saan enjoy ang mga bata. Pinailawan naman sa Baguio City ang pine cone-inspired Christmas tree na gawa sa recycled materials. Makulay rin ang lantern parade kung saan ang lanterns sumasalamin sa pagdiriwang ng Paskong Pinoy. Ang Christmas tree naman na ito sa isang hotel sa Batangas, pinalamutian ng mga paru-paro, bulaklak, pati mga baraha, chess piece, teapot at cupcakes. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Dead on the spot ang isang buntis matapos magulungan ng twelve-wheeler sa Danao, Cebu. Sa lakas ng impact, lumabas mula sa sinapupunan ng apat na buwang pinagbubuntis ng biktima na nasawi rin.
Base sa investigasyon, pauwi mula sa trabaho ang biktima nang mahagip at magulungan ng truck. Tumakas ang nakabangga pero nahuli rin kalaunan. Mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang suspect na aminado sa krimen.
Kilalang hold-upper sa Taguig, arestado at mga kasambahay, pinagnakawan ang kanilang amo. Nakatutok si J P Soriano.
Babae, natangayan ng cellphone habang nasa jeep sa barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Pagkakuha ng biktima ng cellphone mula sa bag, hinablot ito ng isang lalaki at tumakas. Naaresto kalauna ng sospek na nakuha na ng baril at mga bala. Ayon sa mga pulis, dati nang nahuli ang sospek para sa parehong kaso. May grupo rin daw ito sa lugar na sangkot umano sa iligal na droga. Sasampahan ng kaso ang sospek na nagsisisi na raw sa nagawa. Sa Quezon City, abogado na nakawan umano ng kanyang mag-inang kasambahay ng nasa isang milyong pisong gamit, pera at alahas. Inaresto ang mag-ina pati ang jewelry buyer na pinagbentahan ng mga nakaw na alahas. Sabi ng jewelry buyer, hindi niya kilala ang mga sospek. Pati ang pinagbentahan niya ng alahas, hinahanap ng mga otoridad. Sasampahan ng reklamo ang mga kasambahay na aminado sa nagawa. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four Oras.
Ligtas nang nakauwi sa Pilipinas ang labing apat pang Pinoy seafarers na sakay ng civilian vessel na tinamaan ng missile ng Russia habang nakadaong sa Black Sea Port sa Ukraine. Kasama sa mga umuwi ang kapitan ng barko na si Captain Arnel Lopez na isa rin sa mga nasugatan dahil sa missile. Kitang-kita raw niya ang paglapit ng missile sa kanilang barko. May iniinda pa rin siyang sakit sa likod at pagkabingi ng tenga. Trauma ang inabot ni Second Officer Giovanni Perez na napapanaginipan pa rin ang nangyari. Ipapamedical check-up ng Department of Migrant Workers ang mga tripulante para masigurong nasa maayos silang kalagayan. Mga kapuso, patuloy na nagpapaulan ng northeast monsoon o hanging amihan sa Northern Luzon. Batay sa datos ng PAGASA, apektado niyan ang Batanes at Babuyan Islands, pati ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley. Shear line o easterlies naman ang nagpapaulan sa Cagayan, Isabela at Caraga Region. Easterlies o kaya localized thunderstorms naman ang maaring makaapekto sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Kaya mag-ingat po dahil posible magdulot ng flash floods at landslide ang mga pag-ulan.
Mapapanood ang muli si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga at soon sa upcoming Kapuso Historical Drama Series na Pulang Araw. Nagkwento rin siya tungkol sa reunion ng Sex Bomb Girls. Narito ang aking chika.
Feeling nostalgic si Rochelle Pangilinan sa kanyang pagbabalik sa Eat Bulaga set. Isa si Rochelle sa mga judge ng segment na E B Fam Dancing Duo.
Iba ang pakiramdam na magbabalik ka ulit sa ganong, kala, ganong klaseng guesting. Actually, buong December yun. Every Saturday.
Isinare din ni Rochelle na punong-puno ng love at laughter ang naging early Christmas party and reunion ng Sex Bomb Girls. Kahit maraming taon na raw ang nakalipas, tila nanunumbalik ang mga ugali nila noong teenagers pa lang sila tuwing magsasama-sama.
Nung nakita ko silang pumapasok isa-isa, tapos um, nagkaroon kami ng laro. Nag, naglaro kami. As in, ganun pa rin kami from two thousand something. Ganun pa rin kami kaingay, ganun kagulo.
Kasama si Rochelle sa upcoming Kapuso Historical Drama Series na Pulang Araw. Sa unang pagkakataon daw, naantig ang kanyang damdamin kahit nasa story conference pa lang ng serye.
First time kong umiyak sa StoryCon kasi um, nung nagkwento si Direk Dom ng kung bakit mahihirapan kami. Nagkwento siya ng isang story about dun sa uh, panahon ng Hapon na nangyayari sa mga Pilipino. Nalaman ko na ganun pala ang panggagalingan namin, na ganun pala ka-heavy yung gagawin namin.
Nahuli kam ang pagbangga ng isang tricycle sa nakaparadang sasakyan sa Malolos, Bulacan. Bigla na lang tumilapon sa kalsada ang driver na yan kasama ng tricycle. Sa isa pang anggulo ng C C T V, kitang tumama pala ito sa isang nakaparadang sasakyan. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero binawian din ang buhay kalaunan. Ayon sa kanyang kaanak, nakainom ang biktima.
Nagpabonggahan ang malumahok at nakiisa sa pagdiriwang ng Pasay Day. At live mula sa Pasay City, nakatutok si Jamie Santos. Jamie?
Pia, masaya at makulay na Parade of Lights at Street Dancing Competition ang kasalukuyang isinasagawa ngayon bilang bahagi ng Pasayahin twenty twenty-three at one hundred sixtieth Day ng Pasay City. Kung todo porma at mga nakakostume pa ang mga kalahok sa street dancing competition. Pabonggahan din ang mga float, kanya-kanyang pasabog. Ang ilan sa kalahok mula sa iba't ibang departamento sa City Hall. May mga kasali rin mula sa barangay sa Pasay. Sari-saring pakulo, entertainment at paligsahan ang alay ng Pasay City Government bilang pagpupugay sa Pasay City Day. Ang parada ay nagsimula dito sa Tramo Pasay, dadaan niyan sa F B Harrison, nasasabayan ng tagisan ng iba't ibang kalahok para sa taunang street dancing competition.
Tutulak ang mga kalahok sa parada sa Cuneta Astrodome. Pia, dahil sa Parade of Lights at Street Dancing Competition, ilang daan ang isinara kaya pinapayuhan ang mga motorista na umiwas o humanap ng ibang daraanan. Simula kaninang alauna ng hapon hanggang alas sais ng gabi, ang daang Cabrera ay sarado mula EDSA hanggang daang Vergel, ang daang tramo mula EDSA hanggang Arnaiz Avenue, gayon din ang Arnaiz Avenue ay sarado yan mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. At yan ang latest mula rito sa Pasay. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Magandang hapon mga kapuso! Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Nagsanga-sanga ang pagkalito at pagkamangha ng mga residente ng isang barangay sa Isabela. Mula kasi sa isang puno na kanilang navideohan, may sumisirit na tubig. Napuno ng mga tanong ang mga residente ng Cordon Isabela. Ang puno kasing ito ng mangga na nakatindig sa bakuran ni na Romer, bigla na lang sumirit na parang gripo.
Sa tagal na nakatayo yung mangga, ngayon ko lang nakita.
Ang pagsirit ng kung anong likido tumagal ng halos dalawampung minuto.
Wala namang butas yung puno kasi hindi po tag-ulan noon. Videohan po yun.
Kaya dito na in-upload ng misis nitong si Eleanor ang nakunan niyang video.
Himala.
Alam niyo ba na mahigit na fifty percent ng puno ay binubuo ng tubig? Kinukuha ng puno ang tubig sa pamamagitan ng ugat nito sa proseso na kung tawagin ay osmosis. Maraming paraan ang pagkuha ng tubig sa puno. Pwede tayong gumamit ng spile, isang tubong matulis na may butas sa dulo, itutusok natin ito sa puno at dun lalabas ang tubig. Pero lagi nating tatandaan, hindi lahat ng tubig na nakukuha sa puno ay safe inumin. Samantala, normal kayang may tubig na sumisirit mula sa puno ng basta-basta?
Yung mga puno natin, they secrete special liquid but hindi sa ganong level or sa ganong pressure, no? Hindi normal na ganon.
Si Jason may tinitignan na dalawang posibilidad.
Either may hollow yung gitna ng tree, kasi minsan nabubulok yung heartwood, then perhaps nasa-store yung tubig dun sa, uh, sa loob ng tree, then may nagbutas, tapos sumirit yung tubig din. Yung second scenario, hollow yung tree, then something doon sa roots niya, may nabutas na hose ng tubig, sumirit, tapos yun yung nag-fill up doon sa puno, sumirit siya doon sa butas sa trunk.
Maliban sa tubig, ang mga puno naglalabas din ng isa pang likido, ang madalas na malagkit na tree sap o dagta. At alam niyo bang may isang puno na ang dagta napakatamis? Ang sap o dakta ng nakokolekta mula sa sugar maple tree o Acer saccharum ay gawa sa ninety-eight percent na tubig at two percent na asukal. Kapag pinakuluan ito para maalis ang tubig, ang maiiwan, ang napakatamis na asukal nito na ginagawang maple syrup. Masarap na pampatamis sa ating mga pancakes. Laging tatandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo twenty-four oras.
Labing isang miyembro ng grupong Dawla Islamia ang patay sa military operation sa Datu Hoffer Ampatuan sa Maguindanao del Sur.
Ayon sa militar, naglunsad sila ng airstrike. Binombahan ang kuta ng grupo kahapon. Inaalam pa ng militar ang mga pagkakakilanlan ng mga namatay. Wala naman daw nasaktan sa panig ng mga sundalo.
Samantala para sa mga ARMY, get ready to stream dahil released na ang remix ng Standing Next to You ni B T S member Jungkook featuring American singer, songwriter and dancer Usher. Dagdag kilig pa sa fans ang bagong hairstyle ni J K sa picture na ipinost ni Usher. Tanong tuloy ng fans, magkaka-music video kaya ang collab? And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Mga kapuso, Paskong Pasko na sa Maginhawa. Dahil matapos ang halos isang dekada, nagbalik na ang sikat na Arts and Food Festival sa Quezon City.
Tinatangkilik yan hindi lang ng mga Pinoy kundi maging ng mga dayuhan. At nakatutok live si J P Soriano. J P, ano ba mga reko mo na dapat puntahan dyan?
At nako, Ivan, Pia, ang dami, ang daming restaurant dito. In fact, after nine years po at full blast na ulit ang tanyag na Maginhawa Arts and Food Festival na inorganisa ng uh, Maginhawa Food Community at Q C L G U.
Walang duda, Pasko na sa Maginhawa Street sa Quezon City. Dahil ang pagbabalik ng Maginhawa Arts and Food Festival, mas pinasaya ng mga himig pamasko mula sa Quezon City Symphonic Band. Dahil itinuturing na isang food and arts hub ang Maginhawa, bumuo ng ordinansa na dapat magkaroon dito ng Arts and Food Festival tuwing Disyembre. twenty fourteen pa ang huling malakihang Maginhawa Arts and Food Festival na natigil lang tuluyan dahil sa pandemic.
At pagkatapos ng siyam na taon, muli po nagbabalik ang Maginhawa Food and Art Festival dito sa Maginhawa Street. Siyempre, meron mga inumin gaya ng kape, iced coffee, uh, mga iba't ibang mga fruit juice. Pero pag ginutom ka po, ewan ko lang kung di ka pa mabusog sa mga pagkain dito gaya ng uh, pagkain Pinoy, gaya ng bagnet, longganisa, at special lugaw bagnet. Kaya, kain na na.
Di lang pagkain, pwede rin mamili ng gamit, damit at artworks.
We really thought of really returning it back to really have um, promotion and sharing of the culture and also the food, especially that we're nearing the holidays already.
Pero ang pasiklaban di lang sa kainan. Naglaban-laban ang mga pinaka magagaling na dance at singing group sa Q C para sa isang talent show.
Kung wala po.
May drag uh, performance ngayon. Tapos doon punong-puno ng performances din. And ang bago siguro ngayon is meron ng official group, which is Maginhawa Food Community.
Mga pamilyang Pinoy, pati mga dayuhan ang nag-enjoy dito.
Sa mga bata din po para ma-enjoy.
So, very nice. Nako, Pia, Ivan, mga kapuso, kung kayo po ay taga Q C or hindi man, hanggang twelve midnight po ito kung naghahanap kayo ng mga mapapasyalan, uh, planuhin nyo lang po yung lakad nyo dahil mahirap na po ang parking dito. Marami pong mga magpa-perform na indie bands at mga iba pang surprises. So yan muna ang latest. Advance Merry Christmas na rin, Ivan at Pia.
Nako, J P, nag-crave si Pia. No, ano ba yung pinakita mo? Yung bagnet, no?
Oh, tsaka yung mga inumin pa lang, di ba?
Oo, masarap. Mm.
Parang very refresh. Ah, makakahabol pa tayo, no, J P?
Thank you, J P.
<laughs>
Advance Merry Christmas din sa'yo. At mga kapuso, dalawampu't tatlong araw na nga, na nga lang, Pasko na.
At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
At ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.